Kabutan?
Mababaw ko.
Oh, wag. So dito, tigas-tigas na. Oh. Yan na, isang magandang buhay mga ka-farmer. Wala tayong trabaho. Sabi ko, patuyuin na itong fishpond. Huwag na tayo magpatumpik-tumpik. Pinapa, ano ko na papayam? Patuyuin na natin. Kasi kailangan natin mapatigas yun doon eh. Kung ano man ang meron dyan. Tignan natin. Ha? Hilahin nyo na. Ito, saan ba lakad mo? Na?
Akit na bundok kuya.
Ay, hindi ka magtatrabaho ngayon?
<laughs>
Ha?
Hindi makasabot
Ah, ano yung net na yan?
Gagawa daw pang ano? Kuya.
Ba't nilulog yun pagka lalagyan na pagka na yun?
Ang salok ng ano. Kaya din eh.
Sana may ulang, ano? Hindi pa naman siguro ma, ma mababawas na ba?
Bakit patong mini o bante lang makaya.
Doon ka, makatamaan ka. Doon.
Ano natin yan? Kung anong may, ano pang meron dito. Kasi kailangan natin mapatigas yun yun dun eh. Hindi titigas ng siguro baka isang buwan pa yan bago tumigas eh. Doon tayo kukuha ng ano. Papapakyaw ko na lang kay Kongkong yung tambak, mano-mano. Ah, may trabaho na eh, Kong. Na. Ano mano? Ay, kapakyaw.
Ilang taon ko, ilang taon ko matatapos ako.
Ha? Ay, depende na sa'yo yun. Yan na. Tayo na tayo dyan.
Oh, tok patong mini.
Kasi mga plastic, matanggal na yung ano. Ganitong malakas ang hangin.
Na, doon doon mabaho yung ano.
Ay, ito.
Bakit na kabutan? Mababaw ko.
Oh, wag. Baka may ulang pa po tayong makukuha. At uh, yung mga ulang, sabi ni Bebe, i ano na lang daw po, i titingnan kung maisi-save dito sa maliit na swimming pool ni Narowan for the meantime. Tapos uh, mabilisan lang naman na ano, matanggal yung mga hito. Pero kung mami-maintain din natin na may tubig ng konti at naandyan naman sila, di okay. Importante matanggal yung hito at medyo bumabaw yun doon. Alagaan na lang natin ayungin. Mabibili akong fingerlings, malay mo makapagpalaki tayo. Alam mo yung ayungin, likaw. Mahal yun eh. First class yun, one thousand ang kilo.
Sala na ito ba? Daw.
Oh.
Kaya tama siya?
Hindi.
Mga tila na ito.
Oh, maliliit pero napakasarap. Pinapaksiw.
Ah, oo.
Nabuhay pa itong halaman na to. Ha? Ano, anong halaman yan?
Oh, sabi niya.
Ha?
What?
Lamang ka ito.
Ayan na, oh.
Mayabang yung nagtanim ko eh.
Aray.
Ay, lumig ako, pero bure-mure itang balasirang sa talong dito.
Eh, na pakapalo
Pagagan mo na yan naman. Nung bumaba.
Babawi natin.
Ha?
Kasi pagka na, na-reach nila yung pinakamababaw dito, pinaka ano, may matitira pa din kasing konti.
Sa gitna.
Hayaan na lang natin yung. Basta importante makuha yung mga hito eh.
Yung malalim dito yung ano niya.
Oo.
Hello, gusto niyo yung computer?
Pwede naman natin lasunin na lang. Kung ano.
Abilahan yung malalim niya pa eh.
Hindi na tayo magsasawsaw ng ano. Huwag na tayo magsawsaw ng
Mamamatay lang pa eh.
na?
Kurente.
Oo, ano?
Hindi na. Maraming namatay nun.
Salok na mo, na.
Dami niyan. Magdaing kayo. Mag ano. Ang mga tilapiyang mga three fingers, pwedeng idaing yun. Magpadaing ka kung oh, pang almo-almusal ba? Oh, unahin muna natin yung sarili natin. Sa inyo din naman yan eh. Pag nagtawag kayo, wala na. Andyan na yung mga, oh, wala na.
Pupunta lahat sa ano eh.
Tay, pangunan daw parang ito lang.
Yung ulang lang ang ano natin yan. Tingnan natin kung excited ako sa ulang eh. Kung may natira o wala. Kung wala, ibig sabihin kinain ng hito, no? Kasi may malalaki na eh, di ba? Pero mag-aalaga ulit tayo nun. Bali, ang magiging ano nito, laman nito, ulang, ayungin at tilapia. Pwede ding red tilapia, may option tayo. Gusto nyo, red tilapia alagaan natin. May kulay yon. Kulay pula, parang koi. Pero tilapia siya.
yung goldfish.
Ha?
Goldfish.
Hindi goldfish nga, tilapia nga eh. Red tilapia.
Nakakain na ba kung talo?
Nga nga ito.
Gawar.
Ayan, balikan natin mga farmer. Ang tagal pa. Bukas pa to. Ayan oh. Dahil pang tubig, ano? Ayun oh, hito, ang laki oh. Yari kayo ngayon. Tapos na. Nag-trim si Bebe ng kanyang mga ano, halamanins. Ano, malaki pa yung ilalabas? Na?
Ah. Tinanggal ko na yung isa.
Oo. Meron pa yan, di ba, sa ano, no?
Yan ko.
Oo, ayan. Tagal. Bukas pa yan.
Doon pa lang, oh. Wala pa sa kalahati yung ano eh. Diyan sa may net. Alam ko hanggang dyan yan sa may net eh.
Malalim ko eh.
Na?
Sinagad ko yung
Pero malalim pa yung mababawas.
yung
Na, mga ilang dangkal pa?
bababa ko eh.
Ha? Ayun, malaki pa pala. Ayun, mataas pa. Very good. Tagal pa yan. Bukas. Chikongkong, ano ginagawa?
Bawal sa naman.
Ha?
Bawal.
Sabi ko mag-spray na sana. Yung dahon naman, mau... babagsak din. <laughs> Ay, ito yung project ni John John. Eh. Ang lakas ng agos ng tubig, oh. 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 Marami din binunga. Yung John Mango doon, ang malupit. Ang daming bunga talaga. Sobrang dami. Kuta natin yung ano, fish pan. Marami pang i, uh, ano to? Marami pang i, uh, basta yung oregano natin dito. Dapat talaga nadidilig ng ano, halos araw-araw. Ito na yung ating laurel, oh. Oh, laurel yan. Mga pinagkainan ng kalapate. Yung kalapate pala kinain ng mga kinain ng pusa. Oh, kita niyo yan? Oh, dami no. Napakawalang hiya talaga nung pusang yon. Oh, kita niyo yan? Ayun pa yung pakpak, oh. Hmm. Ay. Uubusin yung kalapate ko. Ayun. Malayo pa. Malayo pa po. Malayo pa sa katotohanan. Putik pa yan. Hmm.
Hmm, yung mga hito oh. <laughs> Uy! <laughs> New arrival! Oh, mga new arrival. Ay, tama din. Malaki na din pala ang nawalang tubig mga farmer. Malaki-laki na rin. Pero paano mo huhulihin? Di ba? Layo pa yan. Oh. Ay palang new arrival eh. <laughs> Daming new arrival oh. Ayan oh. Oh. Dito, new arrival din oh. Oh, di ba? Oh. Wow. Tapos eto pa. Wow. Nako, may matatrap doon. May matatrap doon. Hmm. Ay. So, ang mangyayari, ah, may gagamba yata dito sa baba. Uy, uy, ang ganda ng ano niya. Sapot. Ah. So dito, tigas-tigas na. Oh. So kung makakakuha tayo ng lupa dito, maitambak natin. Hanggang dito yan. Hanggang dito po ang plano ko. So yung pond, magiging hanggang dito na lang. So yung lupa na makukuha, maidala sana. Pero malaki-laking, uh, malaki-laki. Hindi biro pala. Hindi kaya siguro. Unless backhoe na malaki. Malaki pala ang ano. Malaki po ah. Oh. Ngayon ko lang nakita. Marami ang kakainin.
Baka magpabako. Apa problema yung bako, paano papasok ha? Tingnan na lang natin. Kamatsili, wala pang gaanong bunga. Yung kasoy, may bulaklak. Uh-huh. Maganda daw sa kidney ang kasoy na yan. So ayan mga ka-farmer ang ating uh, ito, bulaklak pa lang yung mga kasoy. Hmm. Putik. Malaki-laki ang kakainin ng lupa. Paano kaya? Pero kung bako na malaki, kaya yan. Kasi ang malaki po yung ano niya eh. Pag mini bako, wala, mahihirapan. Tingnan na lang natin. Papat papatigasin pa natin to. Hindi natin to mamamadali. Hindi natin mamamadali ito. Baka nga lumubog pa dito yung bako pagka yun ang problema, no? Ano kaya yan? Bagay dito pwedeng dumaan. Mini backhoe. Problema, sisirain yung ano. Hindi kaya mabasag yung mga sinemento. Sa bagay, kung hindi po pwede, kailangan din naman talagang tuyuin ang fish pond. So naisip ko na yon. Sabi ko kung hindi po pwede, eh, kailangan pa rin naman tuyuin yung fish pond dahil nga yung pinaplano ko na ayungin, hindi po po pwedeng ano, kailangan mawala yung hito. Hindi naman natin matata mahuhuli lahat ng hito, di ba? Pipiliin mo lang hito lang. So kailangan po talagang patuyuin yan. O, titingnan na lang po natin dito. Baka mag mini backhoe tayo. Dito na lang yan, ano. Kasi ayun, alam ko nakuhanan na yun, no? Ayan, no, yung part na yan, nakuhanan nila yan eh. Hmm. Tingnan natin. Hanap-hanap din tayo ng backhoe operator talaga, hindi yung mini. Baka meron pong magkasya dito sa atin. Alam naman nila yan eh. Nakita nila.
Naglagay na ng lason si Kongkong dito. Ah, Magnum, mga farmer. Ayan. Naglagay siya. At least eh, medyo maganda na po ngayon yung mga nyug natin. May konting protection. Ayan. So, naglalagay siya dyan. Kanina sabi ko, wala kang gagawin. O, sige, anuhin mo na. Tagal ko nang pinaplano din na maglagay uli. So, at least eh, ito, oh, tingnan nyo, oh. Yan, oh, kinain, oh. Kita nyo yan? Oh. Kita nyo yan? Oh. Grabe, no? So, at, at least ito na yung bago. Ayan yung bago. Wala nang tama yan. Mm-hmm. Effective naman yung huli kong linagay. Dapat maganda yung talbos na lalabas eh. Wala nang tama. Ibig sabihin, nadali natin. Very good. Ayan oh. Tingnan nyo, oh, maganda. Diba? Solid. Ibig sabihin, effective. Hmm. Bah, ano to? Inangat nila. Pangarap ko talaga magkaroon ng nyug dito eh. Hindi lang isa, no? Talagang maraming bunga ba? Bicolano tayo eh. Coconut is life talaga. Uh, gusto ko yung nakakainom ka ng buko. Nakakapatanim ako nito. Sana tuloy-tuloy. Oh. Lapit na to. Bunga. Lapit na yan. Dwarf to eh. Dwarf. At sa mga gusto po ng puppy, ayan, meron po tayong available na mga puppy. Grabe, ang dami. Meron pang nine puppies. Ayan, oh, kita nyo yan, nine puppies. Talaga naman. Oh. Kirinig nyo yan? Ayan po yung lumalabas na tubig. Hmm. Lakas ano? Yan po yung lumalabas na tubig.
So ayan na mga ka-farmer, oh. Konti na lang po ang tubig. Bukas niyan, hanggang dito na lang siguro. Hmm, hanggang dyan na lang yan. Mauubos na yan. Pero, syempre, yung sa baba, tuloy-tuloy pa din po kasi kumbaga mag- nagdi-drain pa yung putik doon, pababa pa yan. Problema po kasi dito sa amin, dahil uh, yung butas doon, mas malalim yung banda dito sa gitna. So may matitira talaga, hindi siya madidrain na ano. Ano na kong? Bukas spray tayo ha? Anong balita?
Yung ano sana ko, <laughs> yung uling.
Oh, ha? Ay, yung uli il- dadali na.
Nadala na.
Nagdala na. Ilan ang dinala?
Andun ako. eighteen.
eighteen. Oh, yan, bayaran na. Ilan ba yung nahiram? three thousand na eh.
Okay.
So, minus six. Ne. So, twelve. Oh, yun. Ah, paldo ka na naman ah. Ha?
Tatay, ayoko Ay, tatay.
Ha? Ah, sa iyo, tatay mo ba yan?
At hatid kapatid din.
Di ba tinulungan mo naman? Meron ka daw mga one thousand, ano? Ha? Oh, umiiyak to. Oh, ano nangyari? Oh, bakit daw? Bakit daw? Oh, kuskus mo yan. Sige, nak. Kuskus mo yung luha mo. Oh, sige, kuskus mo sa tiyan ko yung...
Bakit daw?
Bakit daw? Anong nangyari? Ah.
Iwan ako ni Ate Sima doon sa bahay natin.
Ha?
Tayo doon.
Ano daw?
Iwan mo kami. Kami. Kami.
Ano daw?
Iniwan daw siya doon.
Oh, nandiyan, nakasama mo na. Oh.
Sino naman bang nangaway sa'yo?
<laughs>
Ay, ina inaasar siya na.
Hindi, no. Wala na yung ano niya laman. Ah, antok na din kasi siya. Tagi-isa sila. Binigyan mo tagi-isa.
O, o dito, karga ka na lang kay Lolo.
Meron pa naman doon. Tara na, paliguan ko na kayo ni Nene. Tama na, huwag ka karay. Malaki ka na. Mamaya na, tara na, ligo. Tara. Meron pa sa loob.
O, meron pa pala eh.
<laughs>
O.
Tapos ang dungis mo pa, oh.
He cry si Kuya. Kinain daw si Julia.
Ba't nyo kinain chichirya ko? Tuloy-tuloy pa rin ba ang ano? Tuloy-tuloy pa rin ba ang uh, pagtapon ng tubig? Tingnan nga natin. Yan mga ka-farmer, talagang uh, mapaubos na natin yung mga hito na yan. And ayungin coming soon. Wow. Sana maparami natin. O na ano yan? Ano yan?
Ito
Yan, nahulog.
Ha?
ito yung
Nahulog saan? Sakyan? Saan na naman yan?
Kapampangan.
Saan banda? Nakatulog siguro yan.
May tao sa loob.
Oo, ano yan? Pick up? Anong ipinto ito eh.
Oo.
Ala.
Di nila agad nabuksan.
S U V. S U V yan. Baka matagal na yan ha. Tumatapon pa ha? Aro?
Nakikita ko lang.
Na? <laughs> Dami pang tubig kau naman. <laughs> Dami pang tubig dyan eh. Ayan na yung mga tilapia oh.
Ito yung buhay manggang ini. Oo, kuya. Huwag mo pala yung mangga mo.
Na? Hindi, linagay mo lang yan eh.
Hindi, <laughs> bunga niya.
Ha? Linagay mo lang yan.
Hindi, bunga niya kuya.
<laughs>
Hindi ko alam.
Oo nga no? Oo nga no?
Ay, mil, di, talo man balo.
Oo, balo.
Di mo lang bunga, tagul da.
May bunga. <laughs> Ay, kung kuha mo ako ng Indian mango.
Oh.
Wala, ano, pang, pang ano, pang, ah, Indian mango. Bigyan mo pala ng ano, Papa, pakibigyan ng six thousand. Pakibigyan po ng six thousand. Oo, uling, nandun na daw.
Pero may ulang.
Di, mangga. May bunga pala itong ano, dalawang piraso malaki.
Kuya, meron pa sa ano?
Nalaglag na nga yung isa eh.
Ha?
Meron pa. Nakapatong sa bubong.
Naka, nakaligtas sa mga tirador, ano?
Ali, katampung ko na ba?
Na.
Nakatago kuya.
Nakaligtas sa mga tirador. Ayun pa. Oo nga.
Lumal lang naman, ma'am.
<laughs> Jomar ang matinik sa mangga eh. Ayun, ayun oh. Mayroon pa nasa bubong naka, ano, nakalatag siguro. Marami ah. Ayos ah.
Yan, hindi pala po. Yung balo.
Baka mayroon pa dyan, di natin alam. Kaya pala sabi ni Papa, may nalaglag daw. Baka manibalang na.
Hindi kuya, Indian mango yung nalaglag eh. Yung nakita niya.
Ah. <laughs> <laughs>
Bago nung selling ko bunga na ba?
Nadali kasi ito ng, nadali ito ng, ano ba tawag dito? Ng bagyo. Ay no, ipo-ipo na eh.
Oo, kuya.
Bali siya. O yung dalawang hito dito, uwi nyo na. Oh, yun yun daw. Ayun na oh. Naglilitawan na. Dami yan. Paano kaya ito pag hinuli na naman ito?
Marating mo lang yan.
Masaya na naman to.
Lula rin pala ba?
Oh, ausan niyo yung Dexter. Ay, di na siguro lulusong si Dexter nito, no? Na.
Lula po.
Hindi na lulusong si Dexter. Sisira yung kuko niya. Hmm, kalapati. Madadali yon. Ay, pumasok.
Are na.
Pag nakabingwit ito si Nenel, bilib na ako. Palaka yung pain niya eh. Dalawa, hindi na nadagdagan?
Pwede na ipaksiw yan, kuya?
Ha? Tatlo pala.
Paksiw.
Ano paksiw lang? Nakakita ng paksiw na hito. Meron bang paksiw na hito? Prito kaya ano?
Gata.
Ihaw kaya? Per, ano? Paksiw sa gata. Ano? Paksiw sa gata, pipirituhin mo muna yon.
Mm.
Di ba kumakain si Nanay Susan yan? Permar. Hmm. Bababa pa to bukas. Kaya abang-abang tayo bukas. Pakuha ko ng mangga kay Kongkong kasi masarap sa bagoong eh. Hmm. Oh, nahuli na ata. Meron na yata to. So ayan mga ka-farmer. Ah, mukhang may huli na to.
Oh. Hinihila na eh. Oh, oh. Kung ano, tilapia. Tilapia ito. Tilapia.
Papa!
Ah, tilapia. Tilapia. Ay, ito. Bigat. Ay, nahook pa. Sayang. Hito po, hito.
Pa!
Oh.
Kanina nakakita ko hito doon.
Mm-mm. Hito yan, hito. Sayang. Nahook na sana eh. Ayan mga farmer, abangan natin bukas kung hanggang saan yung ibababa niya na tubig at uh, makikita natin kung ano, nagkakatay na yata sila. So, ayan. Abangan natin bukas kung maabot ba yung net, matatapon hanggang doon sa may net, pero malaki pa po ang uh, malaki ang uh, malaki pa po ang uh, tubig na matitira. So, ayan. Dami naman. Dami mo naman kinuha. Uh, hala.
Meron na ano yan kuya, busan.
Ha?
Meron na ano, yung
Kabisado mo talaga mangga eh, kong. Oh, ayan, maraming salamat at magandang buhay.
Ha?